Kim Chiu! Kinaaliwan ng mga panay ang naging performance nina Kim Chiu at Darren Espanto sa ASAP kung saan inawit nila ang ano yon, A P T, Apa, apat, A P T, nina Bruno Mars at Rose.
A P T, apatsa, patsa, apatsa, patsa.
Ang mga Kim Rossi.
O Rosie.
Ang mga KimPau natuwa kay Kim na kahit thirty-four years old na ay nagmukha raw teenager na sumasabay lamang sa edad ni Darren. Napanun-, napatanong din ang mga panay kung ano daw ba ang di kayang gawin ni Kim na lahat na lang ng ginagawa nito ay effort. Kung effort, totoo naman.
Oh, yan o, tingnan mo para siyang teenager diyan, 'di ba?
Hmm. Oo.
Grabe yung ano music video ni Rose, ah, ni Rosie at saka ni Bro, Bruno Bruno <laughs> Bruno Mars.
Rosie pala yon. Mm-mm. Bruno <laughs>
Umabot na to sa two hundred sixty-five million na nung huling check ko, ah.
Oh my God! Ang taas!
Grabe, two hundred sixty-five million three hundred, ah, two, three hundred fifty-five thousand something.
Mm-mm.
Grabe namang, ay, ano yon, music video na yon.
Ang laki! Bruno Mars. Bruno Mars naman kasi.
O, di ba? Oo.
Pero hindi ko kilala.
Oo, tingnan mo si Kim, oh, parang teenager.
Oo, alam mo, hindi ko kilala si Rosie.
Oo, isa siyang Blackpink si Rose.
Rose.
Si Blackpink si Rose.
Eh, hindi ko kilala, di ba? Oh.
Oo, pero pinanganak siya sa New Zealand pero South ano siya, Korean siya.
Ah, okay.
Oo, si Rose ay, ah, kasama ni na Lisa sa Blackpink, di ba?
Mm-mm.
Oo, <laughs> yun.
Basta kilala ko si Bruno.
Hindi ko mahilig kasi sa ano, di ba?
<laughs> Basta kilala ko si Bruno Mars, no?
<laughs> Oo.
<laughs>
<laughs> Ang kilala mo si Rose Garcia. <laughs>
Ang kilala ko, si Rose ng Titanic.
Oo.
<laughs>
Uy, grabe, grabe yung ano, ah, kinakanta-kanta ko ngayon, napapadance ako.
Gusto, gusto niyo yun? <laughs> Kantahin mo nga. Paano kantahin niyo?
Alam mo ba, ah, ah, patsi, patsi.
Oh, pa.
Ba, yung tama ba yung pronunciation ko na yun?
Ah, pachi, pachi.
Nakakahiya. Oo, ah, patsi.
Ah, pachi, pachi.
Hindi, in, ah, ah, patsu, patsu.
Ah, pachi, pachi. Ganun ba?
Parang gano'n.
Ah, pachi, pachi.
<laughs> Hindi gano'n.
<laughs> Hindi ganun.
Hindi daw gano'n. Sige, kantahin mo nga.
Hmm.
Ay, ko talaga.
So, <laughs>
Kantahin mo nga. Ayan, sobrang sikat yan sa mga teenager kasi hindi na tayo masyadong teenager eh.
ang alam kong kanta na, kung ang sintay ulilahin, <laughs> sino bagay ang tatawa?
Ah, patsi, patsi. Oo. Ah, kinanta din to ni Claudine at saka ng mga anak niya, ha, habang nasa kusina sila, parang mga teenager.
At,
Naku, ang hirap na talaga makarelate sa mga kanta ngayon.
oo nga, no?
Pero sikat na sikat yan.
Napag, napaghahalata na, no? <laughs>
Sikat na sikat yan si Rose at saka si Bruno Mars. Collaboration nila yan. Of course, si, si Bru...
Ah, pachi.
Ah, oo.
Ay, oo, narinig ko na. Parang, ah, pachi, pachi.
Ah, patsi, patsi, patsi.
Oo, narinig ko na siya, in fairness.
Ah, patsi, patsi. Di ba?
Oo, sikat ngayon.
Oo, ki-, sinasayaw-sayaw na gumaganon-ganon yon.
Oo. <laughs>
Di ba? Tingnan nga natin ang ating mga sinasabi ng ating mga viewers, mga pinagtatawanan.
Ang da-, ang dami nating viewers.
Oo.
Nakakatuwa.
Oo. Di ba?
Mm.
Si Kim, im-, lahat na lang, di ba? Maglambitin, Maging teenager, talagang nag-enjoy, makikita mo talagang ano, talagang nag-enjoy sila doon sa production number na yun ni Darren.
Alam mo si Kim kasi, alam mo kasi 'pag mahal mo ang trabaho, kahit anong ipagawa sa'yo, gagawin mo na talaga ng buong effort, 'di ba?
Oo. Mm.
At ganyan talaga si Kim.
Correct.
Kaya nakita niyo naman naging successful siya at marami talaga ang nagmahal sa kanya. 'Di ba, Mildred?
Sabi ni Crystal, kung nandito daw si Kuya Romel, ano na naman kaya ang lyrics niya dyan?
Oh.
Ayun. <laughs> Boomers ka daw, sabi ni Ate Luisa. Si Rodel, ang kilala niya, ang kilala lang niya ay si Ate Guy.
Ay, hindi naman po.
Sabi niya gayon.
Hindi naman si Ate Guy lang.
Oo, sana dalawa din sila Kim at Paulo sa sabog siguro sa SOCMED. Naku, si Paulo ba mapapasayaw mo?
Hmm. <laughs>
Diba? Parang ayaw niya yatang magsayaw. Ayan.
Oh.
Ayo, ano, Imelda Nabong, hello, magandang hapon po. Ayan. A P T ni Bruno Mars at Rose, <laughs> Rose Garcia, sabi ni Alex Competente. Oo.
Naaway na.
Oo, correct. So,